Ay, grabe. Sobrang mahal na talaga ng bigas. Ayan ang mga presyuhan. forty-seven, forty-eight sa bigasan na po yan. Pero sobrang itim. Ayan, medyo magaganda siya pero grabe ang presyuhan po ay fifty-two, fifty-one, ayan, fifty-two. Ayan po yung binibenta namin na sinandomeng at Dinorado. fifty-two, fifty-one po ang bentahan nila sa bigasan. Ayan po, ganyan po ang klase ng bigas, Dinorado at sinandomeng na po siya. Yung iba po, ayan, fifty-four, fifty-one, ayan, fifty-four. Ang dami po talagang matataas na po talaga ang kanyang presyo ng bigas. So, yan na po ay sa bigasan. Ito lang po yung pinakamababa nila, forty-seven, forty-eight. Pero ang itim po ng bigas parang N F A. So, buti na lang po dito sa aming tindahan ay meron kayong mabibili na forty pesos per kilo. Yes, forty pesos per kilo lang po at sinandomeng at minsan ay dinorado na po ang dumadating dito sa atin na bigas. At syempre naman po, yan po ay galing po sa Good Hope ng, uh, Merrymart. Sa Merrymart po namin to nabibili at bago po namin makuha itong isang, isang sako ng bigas ay kailangan namin bumili ng ten thousand worth of groceries para po ma-avail namin ang isang sack na bigas. Yes po, sa halagang one thousand pesos, one sack of rice na fifty per fifty kilos ay ma-avail na po namin ang twenty pesos na bigas.
Sasaing eh.
Yes, twenty pesos.